Lap.
Hmm?
Lap.
Ano? So hello guys, karong adlaw ah uh, nag-uban ko diri karon sa akong bana, naa mi diri sa lawod, namukot mi kay para makakuha mig sura. Siyempre sayang man, libre na ang panura. So ang oras karon nasa five o'clock in the morning. So hapit na magawa ang adlaw, lantawan ninyo guys. Mao na siya guys ang view na nakikita namo ngari. So kauban ko na siya ang akong bana. Best. Mm. So kaming duwa lang. Kahuman pa lang namo mag uh, ariya sa pukot, naghulat-hulat mi, mahulat mi mga one hour siguro or maybe pick medyo hayag-hayag na saka namo batunon ang pukot or kaya fifteen minutes ko no.
fifteen minutes.
Kay para dili pod mabuntagan kaayo kay ma pag madugay-dugay maabutan pod mi kaayong kahayag, init na pod kaayo. So kaya dapat medyo dulong-dulong pa. Bali por bali four hundred meters lang siguro ni among pukot or eight hundred, eight hundred meters ang among pukot.
eight hundred.
So medyo taas-taas na po, tan-awon nato kung may makakuha ba mi or buklo ba o unsa. So bali first time, first time pa lang namo ni, dili man first time, bale uh, pangtulong lawod pa lang namo ni among pukot. So ang unang lawod nila nakakuha sila og uh, <laughs> pito siguro to ka isda, kauban nila, kauban niya ang mga bata.
Gagmay.
So pandawan na nilang lawod, daghan-daghan unta ilang kuha niya. Ang apan kay na nasabit ang pukot namo, na ang usad ka pukot nasabit sa kining uh, arong kana bitaw na mga istaran sa isda na mga poste-poste diri sa lawod. Nya napilit didto ang pukot, di sayang kaayo, halos katunga sa pukot nabilin gid sa lawod kay di naman gid nila makuha kay gianod man sila sa sulog. So sayang ani kayo kay pantulo pa lang gid ka lawod, bag-o pa gid kaayo, wala pa gani kabawi na ano dayon siya sa lawod. So mao na gid na siguro na ang part sa kinabuhi, may inana gyud og may kining dili man gid tanan na ano uh, perming jackpot no. So karon testingan na pod namo basi makakuha na pod ming panira niya, kung daghan-daghan makabaligya pa mi. Kay update ko mo unya kay pag mataod-taod mabira nami, uh, update ko kamo. Parang zero tayo ngayon guys. Ang pukot.
Bali naghawa kami sa balay um, three thirty in the morning. Tapos nagtukal kami alas kwatro, tapos mga four thirty or four fifteen nag-area nami. <clears throat> Tapos uh, natingali mi guys kay wa man diri ang mga para panagat, hain ka silang da <laughs> hain ka sila dapita sila nangariya. Di namo araw kay syempre baguhan pa man lang pod mi diri sa para panagat kay mao ni guys ang bag-o na akong gibakal na uh, motor-motor, tapos nagpahimo pod ko og pukutan. So bale pantulo pa lang gid namo ni siya kalawod. Imagine pantulo kalawod. Tapos sa panduwa na dad-an dayon may nangayo dayon ang nabahin ang dagat. So nya kung usa bang <laughs> among makuha base <laughs> balita na lang ni ang amo kay murag tuwa man dito tanan na para panagat guys, dito banda o sa may rawis.
Balita.
Uh, kami nagsulo-sulo lang gid mi diri, wa gid mi diri kauban kung hain kadaplin lang siguro ni o excited lang kami kaayo mag-area kaya di namo aram kung hain banda. Lantawan na lang nato ni unya kung may kuha ba ni among pukot o wa.
Hello guys, pauli na kami. Sad to say, ah, kaunti lang nahuli namin, apat na isda lang yung nahuli namin. So ganito sa, ganito talaga ang buhay guys, minsan siniswerte, minsan ah, jackpot. So di lang mi matagam, ugma na pod o kaya unya managat na pod mi. Malay mo sa oro adlaw namo atong pag ano, di man nato mahibaw-an. May naa man gid ng swerte. So guys, hanggang sa muli. Bye bye.